Kaya matagal mag-charge ang iyong telepono at palaging nakasaksak. Ayaw ng mga teknikong cellphone na malaman mo ito dahil syempre gusto nilang bumili ka ng bagong baterya. At ang pinakamasamang bahagi ay maaring nangyayari ito sa iyong device at hindi mo man lang ito napapansin. Kaya't manood hanggang sa dulo at itigil ang panlilinlang. Sa video na ito, ipapakita ko ang isang lihim na code ng cellphone na hindi sinasabi sa iyo ng mga kumpanya. Kaya para sa unang tip, gawin ang mga sumusunod. Tuwing nagcha-charge ka ng iyong device, unang, alisin ang case. Kung nagcha-charge ka ng telepono kapag may case, mali ang ginagawa mo at inilalagay mo sa malaking panganib. Ito ay dahil kapag nagcha-charge ang iyong device, umiinit ito ng husto at ang case ay magdudulot ng mas mataas na temperatura sa device. At kaya matagal mag-charge ang iyong telepono at mabilis din itong nalulubat. Pero kung susubukan mo ito at patuloy pa rin ang problema, ituturo ko kung paano ito ayusin. Gawin ang sumusunod. Hanapin ang App Store sa iyong device. Pagkatapos, hanapin ang Battery Repair. I-click ang app, pagkatapos pindutin ang Install. Ngayon, maghintay hanggang ma-install ang app. Pagkatapos, buksan ang app. Pagbukas nito, makikita mo ang screen na ito na may maraming maliliit na parisukat. Trabaho ng app na ito suriin error sa baterya at ayusin ito. Kaya magpatuloy ka at i-click ang Start. Pagkatapos isasagawa ang pagsusuri at posibleng mga pag-aayos. Kapag tapos pindutin, okay. Ngayon, ikonekta ang charger, suriin, ayusin ang anumang mga depekto. Sa pagkonekta ng charger, madidetect maayos nito ang mga depekto sa pagcha-charge. Upang muling gumana ang baterya ng iyong telepono tulad ng nararapat, pag natapos na ang proseso, makita mo na ang kalagayan ng baterya ay nasa mabuting kondisyon na. Hence, kaya titigil na ang iyong device sa pag-init at makakapaghawak ng charger ng mas matagal. Matapos gawin ang prosesong ito sa aking device, tumagal ang baterya buong araw kahit na sa mabigat na paggamit. Ngayon ipapakita ang isang nakatagong code sa telepono. Ang code na ito ay ibabalik ang Warno baterya na magpapahabang mas matagal ito. Para gawin ito, buksan ang dialer ng iyong telepono at pindutin ang asterisk, hash, nine, nine, zero, zero, at hash. Bubuksan nito ang menu na ito na may ilang panloob na impormasyon o hanapin ang option na battery reset. I-click mo lang ito at magsisimula na ang battery reset. Sa paggawa nito, nire-reset mo ang Wear Now baterya ng iyong telepono. Dapat na itong gumana ng maayos muli, nakasama na ang pagtagal nito ng mas matagal. Sigurado akong sa pagsunod sa mga hakbang na ito, maibabalik ang iyong nasirang at hindi gumaganang baterya.
Kaya, video ng ngayong araw, nagustuhan mo ito? Ipaalam sa akin sa komento kung alin ang pinakakapakipakinabang sa iyo at kung alin ang hindi mo alam. Salamat sa panonood, magkikita tayo sa susunod na video.